Pulisya, talagang palayo ang pulis mo. Kung kapatid mo, bantayan mo, sige ako.
Ang tangi kong pag-ibig ay minsan lamang, ngunit ang akala ay hindi tunay.
Magandang gabi sa inyo lahat. Unang-una, pagbati sa ikadalawamput apat na anibersaryo ng Samahan sa Diyan. Alam niyo mga kasama, marami nang pinagdaanan, marami nang nangyari. Maraming namahinga, may bumalik. Meron na mahinga, dumiretso na kasama ko sa taas. Kaya ngayon kami ito mga kasama. Oh. Hello. Okay natin. Sinasabot tayo mga tao. Yan niyo muna po. Nabigyan ko ng pagpupugay ang aming mga ilang membro na maagang namahinga. Sina Rod, Pare Rod, sina Rodel. Dali, dali, dali. Ulitin ko ha. Ulitin ko lang. Si Charlie, si Orly, si Dan, si Dong, si Oliver, Oliver Marquez, babae, si Cecil Tamayo, si Gladys, sino pa? Si Rodel nga. Rodel ni Papuyo. At siyempre sa inyo lahat, isang masigabo munang palakpakan. Marahil napapanood niyo po ako. Sino po dito ang mga nanonood ng Batang Quiapo? Pataas na po kamay. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. At sino po nanonood dito ng Incognito? Yan. Wala po ako dyan, nanonood lang ako. Maganda po istorya, kaya manood po kayo. At may bago po akong pelikula, sana po suportahan niyo ako. Sa pagkatao naman po ni Romy Diaz, mapapanood niyo po ito. Kasama ko po dito sina Maui Taylor, Salome Salve, sa Viva Max po ito. Ang title po nito, ang Agitip ng Stainless na Bakal. Kaya abangan niyo po yan. At alam niyo mga kasama, nakakatuwang isipin. Hanggang ngayon, buo pa ang samahan natin. Mabuhay ang S L D, palakpakan natin. Kilala, kilala po ang aming grupo na tumutulong ang aming organisasyon, tumutulong kung saan saan. Pero ngayon pagkakataon ito, Sa pamumuno ng ating bagong Pangulo, Pangulong Alex, palakpakan natin. At ang uh, yumao, yumao, uh, dating Pangulo, na si Pare ko. Ay kami po ay mayroong bagong proyekto. Ako po ay nagsulat nito, inapruba na po ng body ng lahat ng officers. At ang makikinabang naman dito, hayaan tumanaw kami ng utang na loob sa lahat ng mga ballroomista natin dito. Palakpakan po. Dahil may panukala po kami. Nahayaan kami naman ang magbalik ng utang na loob sa inyo lahat. Kaya naman po, kami po naman, sa lahat ng mananayaw, lalo-lalo na po yung mga kababaihan natin, kami po ay maglalaan ng pondo, dadagdagan ko na. Kami po ay magbibigay ng sampung libong piso. Palakpakan naman. Yan po, matatanggap ninyo sa lahat ng mga anak na senior citizen na nagsasayaw. Kaya lang, kapag di ay nakabuntis, invalid yun ah. At siyempre mga kasama, eh alam niyo naman po ngayon, eh, buti nga pinapanood tayo mga karinyosa, maglalatik. Ewan ko dito kay Harvest, bahong ininom, ginawa maglalatik. Ano ba mga nauuso ngayon sa'yo, bukod sa pagpubulong po natin? Sino dito mga nagtitiktok? Yan. Yan, hindi ka mga. Sino mga nagtitiktok dito? Yan. What if mga kasama na si F P J ay mapanood yung mag-TikTok? Parang nakakahiya naman kung hindi kayo magpapalakpakan. Maestro! Naku! Hindi ko yata alam ito eh. Pasensya na kayo ha. Hindi ako nagtitiktok talaga eh. Naku! Stop! Sandali lang. Iba na talaga ang mga sayaw ngayon. Parang kabayo. Meron pang isang nauuso daw na pan-TikTok na sayaw. Ito daw ay tinitiktok ng mga lagi na high blood. Ang title yata nito yung Kalma. Ngayon na tayo nakasama. Sa mga nagtatanong, bakit daw si F P J lagi gumaganyan eh? three hundred forty po ang nagawa kong pelikula, kaya pinasma na. Kaya ngayon mapapanood yung mga kasama. Ang sayawin, Kalma. Maestro.
Oh, kalma. Kalma. Huwag mo na bigyan ng dahilan.
Stop! Sandali, sandali.
Ano ba?
Natatawa siya.
Ang hirap pala pag walang bayad. May isa po ako na nag-trending. Ito po yung umabot po ng ninety-eight million views.
Wow.
At alam ko pong napanood niyo ito. At ngayon, gagawin ko mismo sa inyong harapan. Maestro!
Làm như thế trong em có không không? Em vô nhà thương, em vô nhà thương, em vô nhà anh em thương. Giây phút em gặp anh là em biết anh si tình, tình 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 tan tan tình tan tình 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 tan tan tan. Giây phút em gặp anh là em biết anh si tình, tình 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 tan tan tình tan tình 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 tan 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 tình.
Stop! O di ba para may epileptic lang? At siyempre, ako po'y natutuwa sa inyo lahat. At uh, kay Kapweng, na kung saan saan kami nagpapakita sa sulok ng Pilipinas. Marami po na mga kasama namin ay uh, iba-iba po uri ng trabaho. Si Rodel, napakabait no. Na hanggang ngayon wala pang ambag-ambag sa S L D S. Kaya isang paalala sa lahat po ng aming mga membro, bago ko sabihin mabuhay kayo, magbaybay muna kayo ng butaw. At syempre, sa inyong lahat, ako po ay bumabati ng isang magandang gabi. Hindi ko na po papahabain muna ito. At wala din naman budget. Ito po ay sa pagmamahal ko. I'm proud to be S L D S. Maraming salamat po sa inyo lahat.